Heto na nga ang pinakahihintay-hintay kong buksan. Gusto ko magpasalamat sa blessing na dumating, lalo na dyan sa nag-sponsor din nito para sa akin. Agad-agad na nga natin tong buksan at makita din ang pinakaloob nito. Hindi na rin talaga ako nagpatumpik-tumpik pa. At syempre, nandyan na rin yung excited na excited na rin ako buksan pa to. At heto na nga, agad-agad ko na nga tinuklap yung pinakabox nito. Pero parang ayaw talagang magpabukas nito. Ikat na nga natin agad-agad. Bay, napaka-merry din talaga ang Christmas at New Year din na darating. Talaga naman mapapasalamat ka sa blessing ng mga dumadating, lalo na dyan sa nag-sponsor din nito. Talaga naman matutuwa ka rin sa galak. Sobrang sarap din naman talaga sa pakiramdam. At pagkabukas-bukas ko nga agad-agad nito, heto nga ang pinakalaman nito. Dahil meron pa naman ako na madalas kong gamit-gamit pa, gusto ko rin talaga tong i-share din para sa inyo. Dahil gustong gusto ko rin talaga tong ibahagi para sa inyo. Kailan lang nag-uumpisa lang ako, heto na nga at mapapalapit na rin talagang mag-iisang taon na tayo. Sobrang sarap sa feeling din talaga ang ganito. Papasalamat ko po ito sa mga followers ko na hindi nagsasawang manood at suportahan ako. Dahil mag-iisang taon na tayo, nandyan pa rin kayo patuloy para sa amin. Patuloy na sumusuporta simula umpisa. Gusto ko din mag-share ng blessing kahit sa simpleng bagay na ganito. Alam kong malaking tulong din to para sa inyo, kundi man para sa inyo, para na lang din sa mga anak nyo. Dahil alam ko pong magagamit at magagamit niya rin to sa pag-aaral niya po. At agad-agad ko na nga itong tinanggal sa mismong pinakalalagyan para na rin makita at ipakita rin po para sa inyo. Dahil kahit ako mismo, napakasarap din naman sa pakiramdam yung makita din at ma-share mo lang din to dahil din naman sa inyo kaya rin ako nandito. Lalong-lalo na sa patuloy na suporta nyo. Heto po siya, sana magustuhan nyo rin po ito. Hindi man tayo sikat or malaki man ang views sa mga videos ko, ay buong puso kong isinishare ang blessing na ito sa inyo po. Naway po magustuhan nyo rin po ito. Ito na nga, agad-agad ko na nga rin ibinalik sa mismong paglalagyan at sa pinaka-box nito. Dahil po dyan, dito pa rin ako kukuha sa mga top engagement ko. Lagi din talagang nakasubaybay para sa amin. Dahil hindi ko rin naman maaabutan lahat ng to, kundi dahil din sa kanila. Dito pa rin po ako kukuha sa mga top engagement ko po. Iko-comment ko na lang sa comment section ang pinaka-mechanics po. Ito po ay para po sa inyo. Share the blessing! Yun lang. Follow for more. Like and share!